Papunta na ako bili ng mantika.
Nagpaalam lang ako kila mama na bibili lang ako ng isang galon ng mantika. Pero hindi nila alam sa outing ako pupunta.
Nasa mo dito sa mundo bilang tao, gano'n pa rin, hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano.
Kasi pag di mo pa alam, nakakatakot pero exciting naman. Exciting! Yeah! Sumabay lang si Batman ang bahala. Oras na subukan ang di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 trip.
Siyempre dito guys, ito yung best prayer talaga.
Apo, agyamyaman kami, Apo, ta nakikita kami manen iti mano nga tawenin. Mapay may agkatkatawa kayo.
Anya nga idatang mo?
Ay, Apo, agyamyaman kami, Apo, ta na, uh, nakikita kami manen iti mano nga tawen. Ket sapay kuma, Apo, ti kanda kami kan matagnanayon nga bendisyon, Apo. Ngem ti maysa lang nga dawdawatan mi, Apo, ito no December kuma, Apo. Ket makapasa kami amin iti board exam, Apo.
Amen! Amen!
Daydiay ti dawdawatan mi, Apo, iti nagan ti Apo. Amen.
Amen! Yeah.
Nakakatakot pero exciting naman. Exciting! Yeah! Sumabay lang si Batman ang
Bahala na si Batman.
Oras na subukan ang di pa nagagawa.
Go!
Minsan lang kaya
Magpaka, magpakaligaya.
Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 trip lang.
At syempre guys, pag pauwi ka, huwag mong kakalimutan yung mantika na binili mo. Kaso, ginabi nga lang. Pero at least nakabili ka.